Bumaling si Candice sa kanya. Hello there. Hindi nito tinangkang ikubli ang pang-uuri sa kanya. Hi, aniya na pilit ang ngiti. This is Sofia, a good friend. Sofia, this is Candice, a family friend. Ani Troy. Nakipagbeso si Candice sa kanya, ngunit hindi naman lumapat ang pisngi nito sa pisngi niya. Pagkatapos ay bumaling na uli kay Troy. You didn't attend my birthday party. I was so disappointed. Nakalabing sabi nito. I'm so sorry. May biglaan akong inasikaso ikaw. Ikaw talaga. Anyway, give my regards to Tito and Tita. Nice seeing you here and I hope to see more of you. Mapapahiya ang mga pukyutan sa tamis ng ngiti nito. At hindi nalalayo sa nabulabog na bubuyog ang inis niya habang nakatingin siya rito. Nice meeting you, sabi ni Candice sa kanya ngunit malaki na ang nabawas sa aliwalas sa mukha nito. Isa ba siya sa mga naging girlfriend mo? Habang na hindi nakatiis na tanong niya kay Troy pagkaalis ni Candice. Kagaya ng pakilala ko sa kanya, she's a family friend. Now eat, iniumang nito sa kanya ang blueberry muffin. Saglit na nag-atubili siya ngunit kapagkuwan ay kumagat din siya ron. Pakiramdam niya ay sumirko ang puso niya. Sa ginagawa nito ay napakadaling mag-ilusyon na nobyo niya ito o di kaya ay nagpapakyut ito sa kanya. Imposible. Itatak mo yan sa isip mo. Kailangan niyang paalalahanan ng mahigpit ang kanyang sarili bago pa siya madala. Nakita mo yung family friend di umano nila. Ganon ang mga babaeng nakakasalamuha niya at ang nag-aambisyon sa kanya. Ang layo sa kagaya mo. Pagkatapos nilang kumain ay dumaan muna sila sa counter at umorder ng isang dosenang blueberry muffin. Naisip niya na malamang ay para kay Tats ang mga iyon kaya laking gulat niya. Nang nasa kotse na sila ay iniabot nito yun sa kanya. Para sa'yo, anito. Sa akin, tumawa ito. Ayan ka na naman. May iba ka bang kasama na hindi ko nakikita? Akala ko kasi para kay Tats yan. Nagda-diet siya, di ba? Baka magalit pa siya sa akin kapag binigyan ko siya niyan. Lohikal ang katwiran nito ngunit hindi niya mapigilang matuwa. Tama na, gusto niyang isigaw. Sa mga pinaggagawa nito ay lalo siyang nahuhulog nito. Nasa receiving area na si Tats nang dumating sila. My goodness, Sofia, kanina pa kita hinihintay. Mukhang wala sa mood na salubong nito sa kanya. Naglamierda ka lang pala and you didn't even answer your cellphone. Naku, sorry, masyado siyang naaliw sa pagkakasama nila ni Troy, kaya pati cellphone niya ay nakalimutan niyang i-check. Pasensya na, Tats, ako ang nagyaya sa kanya. Ayaw nga sana niya pero pinilit ko siya. Paliwanag ni Troy. You should have known better. I'm paying her to work, not to flirt. Tats naman, nawika niya. Baka isipin ni Troy na nilalandi niya ito. You're being too harsh on her. Kung gusto mo, babayaran ko na lang yung oras na inilaan niya sa akin. Makulimlim ang anyo na sabad ni Troy.
Natuklasan niya na kapag ganun pala ang itsura nito ay lalo itong nagiging katakam-takam. Gusto niya ang lalaking mabait pero hindi yung sobrang bait na nagiging uto-uto na. Obviously may tinatagong anghang si Troy na lalong nagpatuluriw sa natutuluriw na niyang puso. It's not about the money, ani Tats. What is it about then? Tila naghahamong tanong ni Troy dito. Nagsukatan ang tingin ng mga ito. Mukhang walang gustong kumarap sa mga ito. Napantastikuan siya dahil sa dakong huli ang bossing niyang umatras. Forget it, ani Tats. Our break is just about over. Babalik na ako sa loob. Tats, sorry. Pabol na sabi niya rito. Hindi talaga tama ang ginawa niya. Labas na na lamang umalis. Hayaan mo na yun. Anito saka pumasok sa silid. Napagalitan ka patuloy ng dahil sa akin. Sorry. Sabi ni Troy sa kanya. Wala yun. Hindi naman yun nakamamatay. Ikaw pa nga ang nalagasan ng kung ilang daang pogi points kay Tats. I really don't care. Matigas na sabi nito. Troy didn't really care. He meant it when he told Sofia that kahit alam niyang nabawasan ang tsansa niya kay Tats, hindi niya matiis na hindi ipagtanggol si Sofia rito. Nang mga nagdaang araw ay halos hindi na sumagi si Tats sa isip niya. Pakiramdam niya ay nagsawa niya sa kasusuyo rito. Tila nabawasan ang attraction at fascination niya rito at hindi niya alam kung dahil yun sa madalas niya itong nakikita. Hindi na niya ina-analyze ang nararamdaman niya. Ni hindi rin niya napansin na ilang araw na pala siyang hindi nagtatangkang magparamdam dito. Paano ba yan? Nabudget ka na kay Tats. Bumawi ka na lang. Carrot cake ang paborito niya. Healthy na masarap pa. Ani Sofia sa kanya. Huwag na. Hayaan na lang muna natin siyang magpalamig. He didn't feel the slightest inclination to try and pacify Tats. Aba teka, ibig, ikaw ba talaga si Troy? Pinagmasdan siya nito pagkatapos ay hinawakan nito ang pisngi niya at ikiniling ang kanyang mukha sa liwanag. Sinalat din nito ang noo niya. Nahawa ka niya yata sa sakit ko. Pinisil niya ang tungki ng ilong nito. Nakakatuwa talaga ito at dahil natutuwa siya rito, napapansin na niya ang payak na ganda nito. It wasn't the kind of beauty that would win her any title, but it was still enough to turn a man's head. Pipiin ba ang ilong ko? Tinampal nito ang kamay niya. Pango na nga ako, papanguin mo pang lalo. Hindi ka naman pango. In fact, you have a very nice nose. Hindi yun sobrang tangos, ngunit bumagay naman iyon sa iba pang features ng mukha nito. Habang pinagmamasdan niya ang mukha nito ay lalo siyang natuwa sa nakikita niya. Mula sa ilong nito ay gumawi ang kamay niya sa pisngi nito. He suddenly felt a strong yearning to find out whether her skin was so soft and as smooth as it looked. It is. Inilapit niya ang hintuturo niya sa mga labi nito. Nabura na ang lipstick nito at hindi na ito nag-abalang mag-retouch. Gayun pa man mapupula pa rin ang labi nito at parang kay sarap hagkan.
Uh, pinigilan niya ang takbo ng imahinasyon niya. That kind of thinking could get him into trouble. What kind of trouble? Ano ang masama kung sa tingin niya ay kaya akit-akit si Sofia? Binata siya at dalaga ito. Malayo ito sa tipo ng babaeng tiyak na inaasahan ng pamilya niya na iuuwi niya sa bahay nila, ngunit wala siyang lalabaging batas. Naglaro sa diwa niya ang itsura ni Geraldine at Heidi. They were poised, sophisticated, and very accomplished women. Kung gusto niyang sundan ang yapak ng mga kapatid niya, ang pipiliin niyang babae tulad ng napangasawa ng Kuya Brad niya at ang girlfriend ng Kuya Andrew niya. Hindi rin siya mahihirapang maghanap kung sakali. Marami sa mga kakilala niya ay katulad ng mga ito. Ang iba sa mga yun ay hayagang ipinapahalata sa kanya na type siya ng mga ito. Ngunit wala sa mga ito ang nakapagparamdam sa kanya ng tulad ng nararamdaman niya kay Sofia. Hindi niya inasahan iyon. Ang akala niya ay nakaprogram na sa isip at sa sistema niya ang klase ng babaeng magugustuhan niya. Kaya siguro kay Tats siya unang nabighani. Inilayo agad niya ang mukha niya kay Sofia. Hindi niya dapat paglaruan ang damdamin nito. Not until he was sure of what he really wanted. Ang lalim naman yata ng iniisip mo. Ha? Napakurap si Troy nang marinig niya ang tinig ng mama niya. Wala sa loob na napatulala na naman siya habang naghahapunan silang mag-anak. I bet, ma, it's about a woman. Hirit ng Kuya Andrew niya. And it must be really serious. Hindi ko pa nakitang nagkaganyan si Troy kahit kailan. Is it about a woman, son? Nakangiti at tila excited na tanong ng mama nila. Finally, sinagot ka na ba ni Tats? Tanong ng Kuya Brad niya. No. Sinong ipinagkakaganyan mo? Tanong ng papa niya sa kanya. Baka kung sino-sino lang yan, ha? Komento ng Kuya Andrew niya. I was talking to Candice the other time and she said something about seeing you with someone. Sino ba yun, ha? Mahihimigan ng hindi pagsang-ayon ng tinig nito. Malamang ay kung ano-ano ang pinagsasabi ni Candice rito. She talks too much for her own good. Naiinis na wika niya. So are we going to meet that special girl of yours? Tanong ng mama niya. I want to meet her. We all do. Wala pa kami sa ganong stage, sabi niya. Is it against the law to introduce her to us just because of that? Tanong ng mama niya. Hindi naman. Kaya lang, tumingin siya rito kapag kuha na sa iba pang kasalo niya. Would they approve of her? Ano ang gagawin niya kapag hindi? Gumawi ang paningin niya sa dalawang kapatid niya. Iniidolo niya ang mga ito nung lumalaki siya. Gusto niyang maging katulad ng mga ito hanggang sa nabago ang imahe niya. Now it seemed he was off marching to the beat of the different drum again. Kaya lang ano? Tanong ng mama niya. Nothing, sagot niya. He just crossed the bridge when he got there.
Dahil sa kakukulit ni Sofia kay Troy, naisakatuparan ng matagal na nilang plano ang paghahandog ng espesyal na dinner para sa kaarawan ni Tats. Hindi nila naidaos iyon sa mismong birthday ni Tats dahil nagpa-party ang mami nito para dito kaya ay tinakda na lang nila iyon ilang araw pagkalipas ng kaarawan nito. Make it very special and very romantic. Iyon ang bilin ni Sofia sa kanya. Para matuwa si Tats, hiniram niya ang yate ng kaibigan ng pamilya nila. Doon niya idaraos ang espesyal na hapunang inihanda niya. Tinanong siya ni Sofia kung kailangan niyang tulong sa pagluluto ngunit tumanggi siya. Gusto niyang sorpresahin ito sa mga natutuhan na mula rito. Sana lang ay hindi siya mapahiya. Kahit ilang beses pa siyang turuan ni Sofia, ay kaya niyang maghanda ng ilang putahe na kung hindi man masasabing best of the best, ay hindi maiisip ng kakain na isang amateur ang nagluto. Dinala niya ang lahat ng putaheng niluto niya sa yate kasama ang makakatulong niya para iset ang isang intimate dinner. Kakatuwa nga lang na habang nagpapakahirap siyang iset up ang hapunan ay hindi si Tats ang iniisip niya kundi si Sofia. Ang magiging reaksyon nito ang isinasaalang-alang at kinasasabikang makita niya. Parang mas gusto niyang magpasikat kay Sofia kaysa kay Tats. Manggagaling pa sa isang appointment si Tats. Nag-volunteer siya na sunduin ito ngunit ayon dito, imi-meet na lang daw siya nito kung saan man sila magkikita. Sa snack bar ng hotel na malapit sa H Club niya sinabing magkita sila. Mula roon ay madali na lang nilang mararating ang yate. quinse minutos bago ang takdang oras ay naroon na siya. Nagkakape siya nang may lumapit sa kanya. O Sofia, nandyan na pala kayo. Tumayo agad siya. Nag-iisa ito at mukhang aligaga. Troy, sorry ha. Nagkaroon kasi ng biglaang lakad si Tats. May, meron kasing kailangang i-reshoot sa photo spread niya. Lalabas na yung kaya minamadali. Ganun ba? Nasayang tuloy ang effort mo. Kasalanan ko. Kinulit pa kasi kita. Hey, it's okay. Bakit nagpakahirap ka pang pumunta rito? Sana tumawag ka na lang. Eh kasi nakakahiya talaga. Nasaan si Tats? Mabuti pinayagan ka niyang umalis. Nasa studio. Magtatagal yung photoshoot kaya ako kailang na maiwan ko siya. Well, sa good thing din. Tayo na lang ang kumain ng niluto ko. Tayo? Hindi yun inaasahan ni Sofia. Yun naman ay kung pwede ka. Kung nagmamadali kang makabalik kay Tats, okay lang. Hindi naman ako nagmamadali. Ang totoo ay nagdahilan lang siya rito. Wala talagang photoshoot si Tats. May iba itong kadate. Patapos na sila sa rehearsal para sa isang fashion show nang biglang sumulpot ang mami nito kasama ang manliligaw nito na kamag-anak daw ng mga Cojuangco. Sinundo ng mga ito si Tats para dumalo sa dinner party ng manliligaw nito. Hindi na naisip tumanggi ni Tats. Hindi siya kasama sa dinner invitation ng manliligaw ng amo niya, kaya nagpasya siyang personal na sabihan si Troy tungkol sa pagkansela ng dinner na inihanda nito. Naaawa kasi siya rito. Alam niyang nag-effort ito ng todo, pagkatapos ay mawawalan din pala yun ng saysay. Inaasahan niya na sasama ang loob nito, ngunit hindi niya naisip na yayayain siya nito. Mabuti pala kung ganun, let's go. Pagkatapos magbayad nito sa counter ay giniyan na siya nito palabas. May yate ka. Bulalas niya nang dalhin siya nito sa isang yate.
Huwag kang ma-impress, hindi akin to, sabi nito. Sa kaibigan nito ni Papa. Naku, sayang na sayang. Hindi alam ni Tats kung ano ang namiss niya. Wika niya nang alalayan siya papunta sa deck kung saan nakaset up ang isang intimate dinner for two. Ang kawalan ni Tats ay biyaya pala para sa kanya. Ikaw talagang nagluto nito? Hindi makapaniwalang tanong niya rito pagkatapos niyang tikman ang fish fillet na spicy hot sauce na kasama sa main course nila. Nagdududa ka ba? Hindi no, bilib naman talaga ako sa'yo. Thanks, sabi nito. Masarap sa pakiramdam na may bumibilib sa'yo. Napatingin siya rito. Nakatingin din ito sa kanya. Sa tama ng liwanag ng nakasinding mga kandila, ay tila may nakita siyang kakaibang kislap sa mga mata nito. Nakakagulat iyon dahil ang inaasahan niya ay malungkot ito. Sa halip ay mukhang natutuwa pa ito habang nakatunghay sa kanya. Pakiramdam niya ay matutulad siya sa mga kandila. Unti-unting natutunaw. Ang sarap imagine na para sa kanya ang hapunang iyon. Siguro kung may lalaking mag-i-effort ng ganun para sa kanya, mabilis pa sa alas kwatro mahuhulog ang loob niya rito. Kung sana ay para talaga sa kanya yun. Pagpasensyahan mo na si Tats, nasayang ang pagod mo at bakit sayang? Nandito naman tayo at pinagsasaluhan natin. Putol nito sa sinasabi niya. Let's enjoy the evening the way it was meant to be enjoyed. Kain ng kain. Hindi na siya kailangan pang udyukan sa sarap ng mga nakahain sa harap niya. Mahihikayat talaga siyang sumubo. Pagkatapos nilang kumain ay isinilbi ang isang chocolate cake bilang panghimagas. Deadly ito sa bilbil pero worth it na worth it, sabi niya nang matikman niyon. Then it's a good thing it's not Tats who's with me, sabi nito. Kung hindi, ay baka nasayang lang ang cake. Thanks, Sofia, sabi nito sabay hawak sa kamay niya. Gumapang ang napakasarap na kiliti sa kaibuturan niya. Para saan? For being here, for sharing me with this, for being what you are. Di yata't nakatulog siya at ngayon ay nanaginip na siya ng isang magandang panaginip. Sa himig nito pati na sa paraan ng pagtitig nito sa kanya, pakiramdam niya ay nasiyahan talaga ito dahil nandun siya at nakasalo siya nito. Stand in lang ako at... Don't say that. You're a person with your own worth. Dinala nito ang kamay niya sa bibig nito at hinagkangan iyon.